Hello Megs, guys, uh, dito tayo ngayon sa ano, sa Canlubang. Uh, may nasunog na wiring ng HOWO. Uh, ang cause ay nagkamali ng kabit ng baterya, nasunog yung uh, wiring ng alternator sa starter. So kita nyo yung ano, yung wiring na ginawa ko, ayan. Ayan. Ah, pinalitan ko na ng wire yan. Ito. Ayan, nasunog yan lahat. Ito. So yan, bago na yan, uh, nasunog yan. Ah, uh, yun, so pinalitan natin ng wire. Ayan. Galing dyan, nasunog yan. Ayan. Ayan, papunta sa starter, sa starter. Ayan. Ayan. So, nasa ilalim tayo ng sasakyan. Ayan. Ayan, ho. Sunog-sunog yung linya. Ayan, so tingnan natin yung ilalim para makita nyo. Ayan guys, balik tayo sa ilalim. Ang uh, grabeng sunog ng wire nito. Up. Ayan. So ito yung ito yung wire na nasunog kagabi. Yan o. Ito yung uh, galing sa alternator supply para matino yung wiring. Uh, color coding lang po ginawa natin dyan. Ayan. Off, off. Nasa ilalim tayo ng uh, sasakyan ng HOWO. Ha, HOWO, HOWO. Ayan. So ang nasunog ito, uh, supply ng injector, pinalitan na natin. Supply ng uh, ito, uh, sa temperature. Supply ng temperature, no? Ito, sa temperature. Tapos ito naman sa alternator. Tapos yung dalawa naman, itong isa naman ay sa sa aircon. So isang harness siya, nasunog lahat. Sunog na damay sa wiring sa pagkabit ng baterya. So ingat-ingat sa pagkabit ng baterya. Okay, so uh, tips lang sa baterya na HOWO. Pag nagpalit kayo ng baterya, ang original na forma ng baterya sa lokal na bagong bili ay magkaiba yung forma. So huwag niyo sundin yung forma ng baterya kasi matulad kayo nito, sinunod, sinunod nila yung forma ng baterya pero magkama, mali na yung poste, baliktad. Kailangan na maging aware kayo, ha? Tingnan nyo muna yung sign ng battery bago nyo ikabit yung battery. Okay, so grabe, hirap ng buhay electrician. <laughs> Gapang ng sa lalim ng sasakyan.
Kailangan tipan natin maayos para sigurado. Kapalan natin ang tape dito dahil na nasa ito, nasa makina. Kailangan niya manaka, makapal na electrical tape para yung init ng makina hindi siya matututunaw. Saka shout out kay uh, King Balasabas, Roger Balasabas. Ang kaibigan ko, uh, classmate ko na matagal na rin uh, hindi ko nakikita. Almost twenty years na. Uh, driver siya ngayon ng trucking. So ito ngayon ang nirekomenda niya ako dito para gumawa ng sasakyan nila. <clears throat> Kaya ito uh, accidentally na nangyari. Bumaliktad yung uh, pagkakabit ng baterya, uh, sunog yung wirings. So dito tayo, uh, to the rescue. Sige, sige lang, walang imposible. Sige, sige lang, walang imposible. Sige, sige lang, walang imposible. Ah!
Ay ka muna.
Oy, ayan, merinda.
Wala, mainit pa to.
Sige, sige. <clears throat>